Na po, nasa linya na po natin si Usec Gilbert Cruz ng PAOCC. Magandang umaga, Usec.
Good morning. Sa mga nakikinig po at nanonood ng programa natin, magandang umaga po sa inyo lahat.
Oo. Usec, kahapon nga po epektibo na po ang ban sa POGO sa buong bansa at doon po sa mga pahayag ninyo, sinasabi niyo mas paiigtingin ninyo ito pong pag-raid doon sa mga areas kung saan magkakaroon ng small-scale operations itong mga POGO sa bansa. Meron na po ba tayong mga tinitignan na areas kung saan-saan po itong raid na gagawin natin at kailan niyo po yan sisimulan?
Marami na po. Actually, mamayang alas 10 po magkakaroon po kami ng initial meeting po. Pag-uusapan na po namin yung mga impormasyon po na mga nakuha namin. Kasi po yung mga lugar po na tinitingnan po natin, meron po tayo rito sa Parting North, then meron po tayo sa area po ng CALABARZON at MIMAROPA, no? Including po yung Visayas, may mga nakuha na rin po tayo na report na meron pong nagsasagawa po ng mga small scale POGO operation. Sila nga po ay nagkukubli ngayon. <clears throat> Doon kundi ho sa mga hotels po, sa mga resort na doon po sa mga area. At pati nga ho yung mga gated subdivisions, yun po yung mga pinupuntahan nila.
Meron po kayo nabanggit na ilang mga areas. Dito po sa mga initial information na meron kayo, galing po ba ito sa sumbong din ng mga residente within the area? Halimbawa doon po sa mga gated subdivisions na nabanggit ninyo?
Yung iba po, nag-report po ng diretso sa amin. Yung iba naman po, yung mga local government officials, yun po yung mga nag-report na kausap ko nga ho yung iba. At yung iba naman po is na-preempt na natin. Ano? Actually, may mga, hindi naman ho nahuli ng diretso, but yung mga gamit na i-hold po ng grupo po ng local police. Dahil ho, dala-dala po yung dalawang truck eh. Nandun po yung mga computers, mga cables, at ang palabas po nila ay magtatayo daw po sila ng call center, but obviously hindi naman po call center talaga yung
Yung plano.
itatayo nila.
Mm-mm.
So hinold po ng ating local government officials at ng ating pong kapulisan.
Saan pong area yan yung binabanggit ninyo na na-preempt po yung kanilang operations?
Parting north po ito, ano, iniimbestigahan pa rin po naman nila. Kasi nga ho, importante po dito kung para ma-sure po natin na talagang POGO operation ang gagawin nila, kailangan mabuksan ho natin yung isa o dalawang computers para ma-check po natin kung ano po talaga yung laman ng computer.
And when we say small-scale operations, we're talking about gaano kaliit po ito, ilang mga empleyado, ilang mga computers yung ginagamit for small POGO operations.
Ang report po sa amin, meron po isang magre-rent po ng isang kwarto, ano, medyo malaki nga lang ho yung isang kwarto. And yung iba naman po is yung isang buong floors. At may nag-report din po sa amin na yung isang buong resort po ay balak po sanang renta ng mga 6 months. So, yun ho yung mga tinitingnan namin, ma'am, na mga operations, ano. And kagaya po ng sinabi ko, nandun naman po kasi yung binigay na po namin naman po namin sa mga local government officials and local police yung mga indicators po kung paano natin malalaman na yung isang grupo na magtatayo, eh most likely ang itatayo po is a POGO operation.
Oo. Yan na po yung nabanggit ninyo ano, na meron kayong coordination, close coordination with LGUs. Tinuturuan niyo po sila kung paano ma-identify kung may POGO operation within their area. So, gaano po kaigting yung gagawin natin na coordination with LGU kasi malaki po ang partisipasyon nila para hindi po dumami yung mga small operations ng POGO sa iba't ibang panig po ng Pilipinas?
Tama po yun, ma'am. Malaki talaga yung partisipasyon ng ating local government officials dito. Especially yung <clears throat> kagaya po ng sinabi ng ating buting Pangulo na hindi naman po talaga uusbong yan, yung mga POGO operations na yan kung hindi talaga mapapansin o hindi malalaman ng mga local government officials, especially po yung mga barangays. So ang ginawa po namin para, kasi medyo technical po ito, ano, so kailangan talaga malaman nila yung mga red flags, ano, yung mga indicators. Kaya nga ho naglabas po kami ng aming audiovisual presentation para ho ipe-play na lang nila, makita nila kung ano ba talaga yung mga red flags na sinasabi namin. So yun ho yung ginawa namin coordination. And even po si SILG, ayun na rin po ang binigay niyang direksyon na kung kailangan po pag nakakita po yung mga local government officials natin ng mga ganyan, eh agad-agad pa-aksyonan po sa kapulisan o kaya makipag-coordinate po sa anti-cybercrime group ng PNP or ng NBI. At kung sa tingin nila ay hindi nila kakayanin o naalangan po sila, pwede naman po kaming pumasok dito sa national para po suporta.
Opo. Sir Gilbert, maligayang bati po sa inyo. Salamat po sa panahon, Sir Gilbert. Usec, opo, dito ho kasi napakalaking bagay yung pong pagbabantay ninyo doon sa mga POGO employees dati kung nagsialisan na at may mga natira pa.
Apo.
Di ho ba, no?
Apo.
Opo, meron na ho kayong inventory po naman nito so far ngayon.
Tama po.
Ang ginawa po namin, ano, may kanya-kanya po kaming naging trabaho. And pagdating po sa inventory ng mga
Mm.
foreign nationals na nag-alisan, binigay na po natin yan sa DOLE po and sa Bureau of Immigration. Actually, meron po yata silang datos na ngayon tungkol po dyan.
Mm.
And yung mga naiwan naman po dito na talagang nagmatigas na magstay na lang dito para magtuloy ng operation, yun naman po talaga yung action na natin.
Oo. So opo, kasi nga po 'di ba ano 'yan ano, kumbaga whole of government approach na malaking bagay dito <laughs> yung galaw at kilos nga po ng Immigration Bureau.
Manong Ted.
So sa ngayon, meron na po kayong kaalaman kung ilan yung dapat nagsialisan na pero nandito pa at malamang ito ngayon po yung posible na gagawa pa nitong mga illegal na to.
Tama po yun, Manong Ted. Kung maaalala nyo po, noong October 15, yung mga visa po nila na dating working visa, yung mga foreign nationals po, eh dinowngrade na po yan at binalik na po sa tourist visa.
Mm. Mm. Mm.
So kung ang mga foreign nationals po na yan ay mahuhuli po na nakaupo po sa mga computers na yan at nagtatrabaho, eh huling-huli na po yan.
Mm.
Talagang may violation na po sila ng kanila pong stay dito sa ating bansa. So, yun ho ang tinitignan natin, Manong Ted. At as to the datos po natin, talagang ang tinitignan po natin kasi initially, Manong Ted, nasa mahigit 200,000 po yan. Eh.
Mm, mm.
So yung 200,000 po na yon, ang report po sa amin ng Bureau of Immigration, nasa mahigit 20,000 na po yung nag-uwian. Ano?
Mhm.
So marami pa po tayong tinitingnan at siguro pwede ho tayong humingi uli ng datos sa Bureau of Immigration kasi nga ho, medyo yung one week ho talagang hindi ho kami nakakapag-coordinate ngayon.
Mm. Opo, opo. Mm, hmm.
So baka makahingi ho kami itong linggo na to sa kanila ng official na datos kung ilan na talaga po yung nakaalis, Manong Ted.
Mm. Opo, oh, yun nga po ano, kumbaga updated po na impormasyon. Kasi nga, Usec, kung hindi naman na mahirap aralin 'to, 'di ba? Na ang immigration po ang siyang dapat may alam kung nasaan ang mga dayuhan, particularly po itong mga Chinese na ito na either nga na nag-downgrade na po ng status bilang mga turista at supposed to be po saan sila particular na sa Immigration Bureau nagparehistro. Di po ba? So ngayon, opo, ngayon, kung sila ba ay miyembro ng task force talaga dito o separately po ang PAOCC?
Tama po.
Kasi nga dapat sa mga panahong ito, yung pong mga POGO workers na hindi umuwi Ano po at ay may mga rehistro po bilang mga turista, dapat to malaman na ho natin nasaan ang kanilang concentration kasi wala ho, sorry po sa ano, hindi naman sa lahi natin to tinutumbok, pero hindi ba naman, di ba hindi maitatanggi na itong mga ito ang posible na magtayo nitong mga POGO guerrilla operations na ito, di po ba?
Tama po yan, Manong Ted. Ano? Ganito po kasi yung sitwasyon, Manong Ted.
Mm.
Ano?
Mm.
Yung mga local POGO workers po natin, yung mga Pilipinos po, yung mga magtatayo po ng mga small scale na mga POGO operations, Manong Ted, kailangan pa rin po nila yung mga foreign nationals sa ngayon.
Mm.
Kasi po, ang mga niloloko po niyan, mga foreign nationals, ano?
Mm. Mm.
Halimbawa po, yung mga Chinese na niloloko nila, yung mga Taiwanese, Vietnamese, Malaysian, Manong Ted, ang mga nagre-recruit at nagpo-profile po ng mga lolokohin is yung mga foreign national.
Mm. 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 Mm.
Pag nakakuha na po sila ng mga lolokohin, ibabato po nila yan sa isang grupo ng mga Pilipino na po, na kunyari magpapanggap ng mga babae.
Mm.
Kung ang scamming na pinasok, Manong Ted, is romance scam, magpapanggap ng babae yan, Manong Ted.
Mm. Mm. Mm.
Tapos yan na yung makikipag-engage doon sa biktima.
Mm. Mm.
At tapos, diyan na po papasok yung mga Filipino workers. But yung nasa top level, Manong Ted, saka yung middle level ng mga managers, mga foreign. Tama po yan, Manong Ted, yung sinasabi nyo. Kailangan i-monitor pa rin po, Manong Ted, yung mga foreigners na nandito pa rin.
Mm.
Baka sila, tama po yun, sila pa rin po yung gagawa yung mga small scale POGO operations na yan, Manong Ted.
Mm. Mm. Opo. Sige po. So, kapag ho ba may nahuhuli kayo ngayon o may mahuli po kayo na meron pong guerrilla operations ng POGO, basically po, ano ang mga batas na kanila pong na kanilang kakaharapin o mga ikakaso sa kanila? Wala pa ho kasi talaga yung bago ngayon pong POGO ban law na binubuo pa lang po eh, kakahain pa lang po ng panukala nga tungkol dito. Ano po ang mga kakaharapin nila sa ating batas?
Initially, Manong Ted, ang kinakaharap po nila, no, yung immigration laws po natin.
Mhm.
Ito po yung tinatawag natin yung violation po ng kanilang stay dito po sa ating bansa dahil po na-engage po sila sa mga illegal activities.
Mm.
So, may initial violation po sila.
Mm.
Ngayon, kung na-involve po sila sa scamming, pinapailan po natin sila ng mga scamming o yung fraud.
Mm. Mm.
Minsan, itong loan scam, Manong Ted, yung mga nahuli po natin Chinese yan, pinailan po natin ng fraud yan. And then, money laundering, Manong Ted, pinapailan po natin yan.
Mm.
Marami po tayong naisasampang kasong Manong Ted, basta mga foreign nationals po ang nakukuha natin, Manong Ted.
Mm. Mm. Okey. Opo, opo. So sa ngayon po sir, Marami kayong mga kinasuhan na nasa immigration jurisdiction at kayo po ay abala sa mga kaso nila kasi ano ho yan eh, meron niyang mga administrative na tungkulin sa panig ho ninyo sa filing of cases. Meron ho ba kayong datos dito?
Meron po, Manong Ted, may mga datos po tayo. Ano.
Mm.
Kung mare-recall nyo, Manong Ted, marami na po tayong pinailan ng mga civil and criminal procedure.
Mm. Mm.
Meaning po, Manong Ted, yung mga gamit po nila ng mga buildings, <laughs> yung mga ari-arian.
Mm. Mm. Mm.
Pinailan po natin yan. Kasama na po rin po yung pagpapile ng anti-dummy law, kagaya po ng mga pinail nating kaso kila dating Mayor Alice Guo at sila Cassandra Ong.
Mm. Mm.
Yan po yung mga pinapile nating kaso.
Opo, opo.
<coughs>
Opo. Yun hong kaso ni Tony Yang, totoo ho ba itong balita na inilabas ni Senator Hontiveros na mismong taga-Immigration Bureau ang naglalakad para sa kanyang pagpiyansa? Nasaan ba si Tony Yang ngayon?
Si Tony Yang po, Manong Ted, nasa amin po ngayon yung physical custody sa PAOCC po.
Mhm.
Kasi nga ang sabi nga po ng immigration, wala nga raw ho silang facilities dahil maliit daw po yung kulungan nilang. So, yung facilities po namin, Manong Ted, nasa amin po ngayon yung pinaka physical custody ni Michael Yang. Ni Tony Yang po, yung kapatid po ni Michael Yang.
Tony Yang. Mm. Mm.
So, yun nga ho, iniimbestigahan nga yun. Nabasa ko rin po sa social media, Manong Ted, yung may attempt, meron po yatang attempt na i-release siya through bail na ni-request po ng kanilang abogado.
Mm.
So, pinaiimbestigahan na po ito ni Executive Secretary kung ano po yung nangyari talaga dito.
Mm. Opo. Tony Yang ay naka-detain sa inyo on what charges so far ngayon, Usec?
Ano po siya, yung sa PSA po, Manong Ted, gumamit po kasi siya ng fake na pangalan, despite na ginagamit niya rin po yung passport niya, at gamit niya rin po yung Chinese identity niya.
Mm. Mm.
At meron rin po siyang may mga pinay po kasing kaso sa kanya, immigration laws, marami po eh.
Mm. Mm. Mm.
Marami pong kinaso sa kanya.
Mm.
So yung pagpapile po ng bail para sa mga immigration laws niya, eh yun ho yata yung nakita namin na nilalakad nila para makapag-bail siya.
Mm.
Pero may iba pa po siyang kaso kasing kinaharap, Manong Ted, so malabo po yung Ma-release po siya through bail sa immigration laws na o immigration laws violation na kinasangkutan niya.
Opo. So most likely, assuming lang na makakuha sila ng papel ano o bail para sa immigration cases niya, hindi pa rin siya maaaring pakawalan ng PAOCC dahil sa iba pa mga kaso.
Hindi po, Manong Ted, yun nga ho ang pag-uusap. Isa sa mga pag-uusapan namin ngayon, kung ano yung magiging status.
Mm. Mm.
Although ito pong si Tony Yang, pinagbibigyan po namin na siya po ay dalhin sa ospital dahil ho, meron pong lung infection ito eh.
Mhm.
So from time to time po, dinadala namin sa ospital. But escorted po ito, Manong Ted. At talagang medyo pinabantayan ko nga mabuti, especially nung pumutok nga yung issue na yan, Manong Ted, na siya ho ay pakakawalan through bail.
Oh. Okay, pero as we speak now, siya po ay nasa pangangalaga ninyo ngayon, ano? Mismo.
Tama po, Manong Ted. Oh.
Okay, opo. Sir, alam po natin yung mga dayuhan ano po hawak ng immigration doon sa kanilang facility. Yung pong mga iniwang anak nitong mga involved sa POGO operations, may inaalagaan ba kayo?
Meron po, Manong Ted, mahigit, alam ko po, mahigit 23 na po ito eh. Meron pa pong nag-report sa amin, kailan lang po na mga tatlong babae po na lumapit sa amin na mga buntis nga ho.
Mm. Mhm.
At yun nga ho, nakipag-coordinate na naman kami, Manong Ted, sa DSWD.
Mm.
And willing naman po silang sumuporta dito po sa mga bata. Kasi ho, Manong Ted, mga bata pa talaga ito. Pinakamatanda po, 2 years old eh.
Mm.
Pinakamatanda po, pinakabata naman, eh, 2 months. At kasama na rin po dito yung mga buntis na nagpuntahan sa amin kamakailan lang po.
Oh, mga Pilipinang buntis.
Lahat po ito ay Pilipina.
Opo.
At meron pong isa rito na Vietnamese naman po, na dito na rin po nanganak.
Mm.
Tayo na rin po ang tumulong sa pagpapaanak, Manong Ted.
Mm.
Pero ang tatay po is Chinese. Lahat po ito is Chinese po ang tatay.
So ano pong guidance sa inyo dyan? Kasi basically, kung ikaw ay isang kababae Pilipina, na anakan ka ng dayuhan, iniwang ka ng dayuhan, eh hindi naman siguro nangangahulugan na responsibilidad ng PAOCC o ng gobyerno yung pag-aalaga doon sa anak ng dayuhan. Di po ba? Ano ho ba ang guidance po sa inyo ng ano ho dito, ng DSWD o maging ng tanggapan ng Presidente?
Unang-una po, Manong Ted, kailangan ayusin pa po namin yung dokumento ng bata.
Mm.
Karamihan po rito hindi pa nga po nabibinyagan, Manong Ted.
Mhm.
And tapos hindi pa rin po nare-rehistro. So, yun ho yung isa sa mga problema na kinakaharap natin. Siyempre, Manong Ted, kung mag-a-apply po ito ng kanilang nationality, eh, kailangan ho talaga ma-rehistro muna po ito. So, yun ho yung pinag-uusapan din namin with the DSWD.
Mm.
Paano po yung gagawin naming approach dito? Kasi ho, Manong Ted, bago po ito, hindi ho namin kabisado, especially kami, hindi ho namin alam kung anong gagawin talaga dito, kundi suportahan lang mo sila hanggat kaya na.
Yung ba mm. <laughs> Hmm. Hmm. Opo, opo. Opo, opo. Kumbaga, eh, ano ho ito, no? Umusbong na social problem. Pero, Usec, yun ho bang lumalapit sa inyo ng mga Filipina mothers ay hindi naman iniiwan sa inyo yung bata, parang humihingi ng tulong kung paano yung sustento sa bata, pangangailangan ng bata, ganun ho ba ang concern?
Opo. Although meron pong isa o dalawa na talagang sa amin po nakikituloy.
Mhm.
But yung karamihan po, Manong Ted, tumutulong lang po kami doon sa pagkain, sa gatas, pa-pampers.
Mhm.
Minsan no, yung pag nagpapa-ospital po, na-ospital yung bata, nagpapatulong po yung nanay.
Mm.
Pati po minsan kung yung mga kinakapos po sila sa pambayad po sa apartment nila o sa tinutuluyan nila.
Mhm.
Minsan nagpapatulong po. Ganun lang po muna yung pwede namin ibigay, Manong Ted.
Aha.
And the rest po, nilapit na po namin sa DSWD, Manong Ted.
Ah. Aha. Opo, iyan din po ba'y pag-uusapan ninyo? Sagot ba ng budget ng PAOCC yun, under COA rules? Hindi ho sa nagiging ano tayo masyado stricto, no? Pero kasi, di ho ba, para ma-resolve ba ho, how do you solve this problem na may inanak ang Pilipina, umalis yung tatay dahil po din sa operasyon ng gobyerno, nagsarado yung trabaho ng tatay, and then ngayon, yung iniwang anak, of course, no, eh, iniwan sa nanay yan, hindi niya kaya magpalaki, walang pambayad sa upa, walang pambili ng diaper. Paano na ho yun, di ba? Hanggang saan ang gobyerno po dito? Sa inyo po bang budget, talaga meron kayong pwedeng paghugutan doon?
Ayun sa amin, Manong Ted, parang yung tinatawag na pinapatak-patak na namin kung sakali po, Manong Ted. Minsan, kung may savings naman po kami sa opisina, through our tinutulong naman.
Opo, opo. Medyo nagcha-choppy ho kayo, Usec. Kayo napuputol-putol. Kanin nyo, kung pag meron kayong savings, doon na lang kayo humuhugot bilang parang humanitarian na lang po na tulong, ganun.
Opo, ganito na lang po, Manong Ted, kasi alam po namin may hangganan po yung tulong namin. Kasi habang lumalaki po yung bata, kailangan kong mag-daycare.
Opo. Opo, sandali, Usec, sandali lang po. Ayusin ko lang yung linya ha. Sorry po, ito na lang po yung ating panghuli pong katanungan. Gusto lang ho namin klaruhin ngayon. Tama ba rinig ko 24?
23.
Babies?
Oo, 23 po ang babies na tinutulungan po ngayon ng PAOCC.
Okay.
Ang sinasabi, kung tama yung pagkakarinig ko, bukod sa savings, nagpapatak-patak din daw sila doon pag kailangan talaga ng tulong.
Oo naman kasi kung naandun ka na rin, nakikita mo yung nanay na humihingi ng tulong, di ba?
Oo. Hindi mo rin naman matitiis, oo.
Bilang kapwa-tao mo, eh, tutulong ka, tutulong ka kung meron ka din naman din madudukot. Balikan natin si Usec ninyo. Sige po, kayo po ay humuhugot ng, opo, doon sa inyong savings.
Apo.
Go ahead, sir. Opo.
Oo, yung minsan po sa savings na lang po namin, sa MOE namin, minsan yung patak-patak na lang po kami. Minsan ako po mismo yung personal na pera. Kaya lang ho, Manong Ted, may hangganan po ito eh. The more na lumalaki yung bata, the more lumalaki rin po yung pangangailangan nito. So, yung DSWD, talagang sabi namin kailangan i-formalize na natin ito kasi hindi ho talaga pwedeng kayanin ng ganito yan.
Gastos, oo. Opo.
At kawawa naman po yung nanay. Ngayon, ang ginagawa po namin, yung nanay naman po, kung wala hong trabaho, inilapit na rin po namin sa DOLE o sa TESDA kung kailangan pong paturuan natin ng kanilang livelihood skill. So yun ho ang nakikita namin na isa sa mga solusyon, Manong Ted.
Opo.
Pansamantalang solusyon habang tinitingnan po natin yung magiging status po nitong bata.
Opo, opo, opo. Sige po. Sir, Presidential Anti-Organized Crime Commission, ngayon po na itong POGO ho ay siguro ho naman, ano, <laughs> medyo mababawasan na po kayo ng dami ho ng trabaho dito. Ano pa po ang maaring idulog sa inyo ng ating mga kababayan, sir?
Yun nga ho, concern po kami, Manong Ted, sa mga organized crimes. Ano? And kamakailan lang, Manong Ted, may natulungan po kami na mga 80, mga 80 na mga teachers po na nabiktima naman po sila ng car loan scam. At ang mga lumoloko sa kanila, mga Pilipinos po. So tinulungan po namin sila at yun nga ho, talagang karamihan ho talaga na nag-iiyakan yung mga teachers kasi alam mo, Manong Ted, yung ginawa lang nila eh, parang gusto lang nila magkaroon ng additional na kita, no? Parang yung pagtitinda lang po ito ng mga kakanin ng mga teachers sa eskwelahan. Eh, nangyari ho, eh, nagkaroon pa ho sila ng problema. Kaya nga medyo nakakaawa, imbis na ang iniisip nila is paano matuturoang mabuti yung mga bata. Kaya ang iniisip po ng mga teachers ngayon, eh, paano ho mababayaran yung utang.
Oo. Ito ba yung mga pasalo na scheme?
Opo, ito po yung car loan scam, Manong Ted, hindi po yung pasalo eh.
Mm. Mm.
Diretso po, ina-apply sila sa mga car dealership, Manong Ted, at yun nga ho, pag na-apply na sila sa car dealership, minsan nga ho, yung teachers na nagreklamo po sa amin, eh, nag-i-inquire pa lang po sila, Manong Ted, biglang nagkaroon na ho sila nung car loan.
Ah, ginamit. Ah. Mm. Mm. So meaning ginamit yung personal na impormasyon ng teacher para makautang sa bangko and then nakakuha ng kotse, wala siyang napala doon, sa kanya ngayon sinisingil. Usec, no? Ganun po basically. Hello, Usec? Okay. Sige, so pasalamat tayo kay Usec. Alright. Opo. Okay na ba tayo? Kasi baka tayo nakakagambala at sigurado ako magiging abala ngayon si Usec dahil nga sa dami ho ng kanila pong meetings. Okay na siya? Okay, so opo, parang ano po, no, ginagamit yung kanilang mga impormasyon personal para makautang sa bangko.
Yes, opo, Manong Ted.
Nakakuha ng pera sa bangko, tapos sila pinagbabayad.
Tama po yan, Manong Ted.
Okay.
Yun po yung nangyari sa dalawang teachers, ano?
Mm.
And yung 80 na mga teachers naman po, ang pinalabas po kasi sa kanila, ipapasok po sa Grab yung mga sasakyan nila at bibigyan sila ng 15,000 to 20,000 a month.
Mm. Mhm. Mm.
But nangyari ho, pinasakay lang po sila for 3 months. And then after 3 months, eh, yun nga ho, puro, puro problema na yung dumating sa kanila.
Oh, wala naman talaga sa kanila yung sasakyan, sila pa nagbabayad ngayon ng bangko. O sige po.
Opo.
Sige, so Usec, salamat po na marami. Kami po'y umaasa nga po sana na itong bagong taon na ito ay magpatuloy po kayo sa inyo pong pagsiservisyo po ng tapat at pagbibigay po ng serbisyo sa ating mga kababayan. Salamat po, Usec.
Thank you rin po, Manong Ted at Ma'am DJ.
Opo, salamat po na marami. Si Undersecretary Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission.